Paano nga ba i-adjust ang auto return home altitude ng inyong D J I Mini two S E? So okay guys, sa ating remote. So punta lang kayo dito sa uh, screen ng inyong mobile phone at itap nyo lang itong three dot na naka, nasa kanang taas na bahagi. Yan. Tapos dito sa menu makikita nyo yung safety. So tap nyo yung safety or select nyo lang yung safety. At sa safety naman, punta lang kayo sa flight protection. Dito makikita nyo yung auto return home altitude. Ang auto return home altitude ay nakaset sa sixty meter. So pwede nyo i-adjust pakanan, pat-, pataasin pa yung auto return home para pagbira ng inyong drone is nakaset na siya sa ninety meters. Okay? For my example. So pwede nyo rin pababain, halimbawa forty-five meter lang. Adjust nyo lang pakaliwa. Ayan. So ganun lang kadali mag-adjust ng auto return home altitude ng inyong D J I Mini two S E.